Hello guys! So nakita ko tong mga dusters na kinat sa likod para nga mabilis na maisuot ni Mami, lalo na nung time no kakagaling pa lang niya sa ospital after being hospitalized for three weeks. Kaya nung pag-uwi niya, kinat namin tapos tinahi ng mga tita ko. And ako naman at that time medyo malungkot ako kaya hindi ako makakilos, lalo na yung anak ko. Siguro naguguluhan siya sa mga nangyayari dahil medyo stress ako. But now that everything seems to be okay, mas ginaganahan akong kumilos. And sabi ko sa mami ko na tatahiin ko na lang, bubuuin ko ulit yung ito since wala naman siya masyadong mga repair na kailangan sa ibang mga parts ng duster. And since napakainit ngayon, kaya mas maganda yung marami kang damit na presko isuot. Kaya eto ko, nilabas ko yung sewing machine na bago, yung Singer. And then, nag-start na akong tahiin. So, dun sa unahan ng video, makikita nyo na dinikitan ko muna siya ng fabric glue para mas madali siyang tahiin. And makapit naman yung glue na yon. Although, syempre, may time din na hindi okay yung pagkakadikit, may butas-butas pa rin. So, I had to sew it. Ang kagandahan lang dito sa bago kong sewing machine is kahit makapal yung tela, mas mabilis niya nang matahi. And hindi ako nahihirapan na magtahi ng iba't ibang klase na fabric kasi halos wala siyang limitation. Unlike dun sa So Simple, pag konting kapal lang, hindi niya na kaya. At ito, madaling timplahin yung mga stitches na kailangan mo at mas marami siyang stitches na pwede mong pagpilian. And in this case, straight stitches lang naman ang pinili ko and hindi sobrang pino kasi baka ma- mabilis mawarat kasi chalis itong fabric na to. Natapos ko naman siya agad at pinakita ko sa mami ko. Medyo natuwa naman siya. Hopefully maisuot niya kasi sobrang init nga at uh, mas magandang mga gantong klaseng duster ang isuot niya. Ako naman excited ako kasi every time na nagtatahi ako, isa yan sa mga stress reliever ko. At eto nga yung ginamit kong sewing machine ngayon. Happy ako na nag-invest ako na mas magandang quality kasi alam ko na matagal ko siyang gagamitin.